Bago natin simulan ang kwento na ito, i-like nyo ang ating video. At sana walang mag-skip ng ads. Yun lang. Maraming salamat. At simula na natin. Na kung tawagin sa Tagalog naman, meron sigurong anting-anting ang mga taong ito. Hindi tinatabla ng kanilang mga manok. Nang makuha na nila ang kanilang manok at pusta, kaagad na silang lumabas ng sabungan kung saan naroroon ang ermetanyo at si Manong Mundo. Paglapit nilang dalawa sa dalawa, narinig nilang nagwika ang ama ni Omar ng, "Manong Duming, normal pa sa manok kung makadalawang laban na puro panalo. Pero kung aabot tayo sa tatlo apat, tapos sa isang araw lang, aba, hindi na yata manok itong dala-dala nyo." Wika ng aba ni Omar habang tumatawa. Habang ermetanyo naman, patawa-tawa pa itong sumasagot habang tumatagay ng alak.
<laughs> Ano ka ba, Mondo? Matapang ang dugo ng mga Pinoy. Di ba sinakop tayo ng mga Espanyol? Pero nagawang ipagtanggol ng mga bunggaitang sila Lapu-Lapu ang Cebu. Kung kaya't mga Amerikanong manok lang ang ating lalabanan. Aba, lalaban tayo dyan.
Wika ng ermetanyo habang sila Noli at Omar naman, patawa-tawa lang itong nakikinig. Habang ang mga bata-bata ng ama ni Omar, abala din yun na tumatagay. At ang ilan dito, piniling sumawsaw sa usapan ng pangkat ni Noli. Maya-maya pa, dumating na ang ilang tauhan ng ama ni Omar na may dalang dalawang manok. Sa lahat kasi ng laban sa manok, si Noli lagi ang nagbibitaw doon sa ruwida. Kaya't doon napagtanto ng ama ni Omar na swerte sa larangan ng sugal itong si Noli. At dito na magsisimula ang kalbaryo ni Noli sa pagdating ng pagbreed ng mga manok. Dahil nga makulit itong si Omar, nag-aalok pa din yun ng sabong sa mga sabongero na naiiwan doon. Subalit inaatrasan sila ng mga ito dahil putok na putok ang pangalan ni Noli na isang mabagsik na sabongero. Dahil nga maraming dumating na mga sabongero doon, muli na na namang nakahanap ng kalaban itong si Omar. At doon sa isang kilalang mananadi ng bulang na may tangan ding karga pagdating sa sabong.
Dahil nga Ilonggo ang nakausap ni Omar, si Noli ang nakipag-usap doon para magawa nilang magkaintindihan. Subalit nang maramdaman nito ang ermitanyong kasama ni Noli, tila ba hindi na nito tumuloy sa kanilang laban. Ang dahilan noon, tinawag daw siya ng mga kaibigan niya dahil may kailangan ito sa kanya. Kaya't ang nangyari, hinayaan na lang nila umalis ang lalaking yon. Dahil nga makulit talaga itong kaibigan ni Noli, muli yung naghanap ng mga kalaban. Ganun ulit ang nangyari. Dalawang banggaan lang ang itatagal, gagapang kaagad ang kalaban. Sa pangatlong laban, muling nagwawagi ang pambato nila Noli. Subalit hindi akalain ni Noli na sasampalin si Omar ng kanyang ama nang makaabot sila ng pang-apat na sultada. Pagpasok nilang dalawa sa ruweda, nagulantang ang ama ni Omar. Nang makita nito ang kalaban nila Noli, ay kumpare pala ng ama ni Omar. Nagsisisigaw ang ama ni Omar doon sa labas ng sabungan. Naiatras daw ang laban, subalit huli na ang lahat dahil nabitawan na ang manok doon sa labanan. Kitang-kita ng ama ni Omar kung paano paglaruan sa ruweda ang manok ng kanyang kumpare. Nanalo naman ang pang-apat nilang sultada at biruin nyo, iisang manok lang ang kanilang gamit at nanalo yun ng pang-apat. Grabing saya ng dalawa, sina Noli at Omar dahil sa naganap. Paglabas ng dalawa sa sabungan, sinalubong sila. Omar, sumunod ka nga sa akin. Mag-uusap tayo. Sabay hila nito kay Omar doon sa malaking bato. Hindi na naririnig nila Noli ang pinag-usapan ng mag-ama. Sinampal si Omar doon sa may likod ng bato. Dahil doon, nagyaya na ang ama ni Omar na uwi na sila dahil sumapit na ang alas kwatro ng hapon. Pagdating nila ang apat sa bahay ng mag-ama, tinanong ni Noli itong si Omar kung ano ang dahilan kung bakit siya pinagalitan ng kanyang ama. Ayon dito, pinagalitan siya ng kanyang ama dahil ba naman pati kumpare ng ama niya, nilabanan nila ng sabong. Okay lang naman kung si Noli lang ang nakita nito. Pero dahil sa kakulitan nitong si Omar, ayon, nasampal siya ng kanyang ama.
Apat na manok din ang kanilang bihag sa araw na yon. Kaya matik, malaking salapi din ang kanilang nahahagap doon sa araw na yon. Takang-taka ang mga tao doon sa lugar nila Omar dahil sa pinakitang abilidad nila Noli at ni Ermitanyong Duming. Ang sabi lang nila sa mga ito, nagkataon lang daw sa araw na yon na swerte ang manok nilang dala. Subalit mariin itong hindi pinaniniwalaan ng ibang nakasaksi doon, doon sa sabungan, dahil mga magagandang manok ang pinagbagsak ng dalawa. Maraming nagbigay sa kanila ng mga balato dahil malaki ang pusta nito doon sa manok nila Noli. Subalit hindi ito tinatanggap ni Manong Duming dahil para sa kanya, hindi niya kailangan ng maraming pera para mabubuhay sa ibabaw ng mundo. Kaya naman itong si Noli ang tumatanggap ng biyaya na binibigay ng mga ito. Napakasaya nila ng gabing yon dahil sa bukod sa mga handa nilang pulutan, marami din silang bihag na manok na niluluto din. Ang ganap ng gabing yon, puro inuman, sayawan, at sa malamang, ang pinag-usapan nila Noli at Omar patungkol sa manok. Dahil nga halos mga barkada nila Omar ay puro sabongero. Kaya naman itong si Noli, naaliw na din sa kanilang usapan dahil mahilig din itong si Noli sa mga usapang manok. Sila Manong Duming at Manong Mundo naman, abala din sila sa kanilang usapan patungkol sa mga lihim na aral at sa mga nilalang na hindi pa nasilayan ng mga ordinaryong mga tao. Sinabihan ni Manong Duming ang ama ni Omar na kung pwede, doon na muna sila mamamalagi dahil obserbaran na muna niya ang asawa nitong kasalukuyang nagpagaling. Dahil ayon sa ermitanyo, bago sila lilisan sa lugar nila Omar, siguraduhin na muna niyang tuluyan ang gagaling ang asawa nito, nang siyang hindi naman tinanggihan ng ama ni Omar dahil para sa kanila, mas pabor din yon. Habang nag-uusap-usap sila Noli at Omar doon sa mga barkada nito, sila Manong Duming naman palagi yung nakabantay sa ina ni Omar na kasalukuyang nagpapagaling. Hanggang sa lumapit sa kanilang grupo, sila Manong Duming at Manong Mundo. Nang medyo malasing na ang pangkat nila Omar pati ang ama nito, doon na nagkwento ang ama ni Omar patungkol sa buhay nito, kung bakit siya binansagang isang doktor na sabungero.
Ayon dito, noong binata pa ang ama ni Omar, tira ang pamilya nila doon sa La Libertad, Calatrava. Dahil nga palagi sa bahay ng lulong sabongero itong si Manong Mundo, kaya't katagalan nitong pagsasama sa sabungan ng kanyang lulo kalaunan, nahilig na rin siya sa mga manok. Subalit ang hilig niyang yon nang siyang tinutula ng kanyang mga magulang bago pa siya malulong sa ganitong larangan. Ang mga magulang pala nitong si Manong Mundo, masasabi mong may mga kaya ito. Dahil nga nagmamay-ari yon ng mga lupain sa Bacolod nang siyang taniman ng mga tubo. Noong mga panahon na yon, sugarcane ang hanap buhay ng mga tao sa Bacolod at hindi pa gaanong laganap sa buong Negros ang mga manok galing Texas. Kaya't ang makikita mong mga manok sa sabungan, puro Bisaya o Tagaloging manok. Subalit hindi akalain ng mga magulang ni Manong Mundo ang yaman nilang mga lupain ay mapapasakamay ng gobyerno. Dahil nga sugarcane ang isa sa pinakinabubuhayan ng mga tao doon, kaya biglang nawala. Kaya ang dating mga hasyendero ng Bacolod, naghahanap yun ng paraan para pamalit ng nawalang yaman. At doon na pag-isipan ng mga taga doon ay ang pag-breed ng mga manok na galing ibang bansa. Pero hindi basta-bastang mga manok dahil ito ang mga American game fowl na ginagamit sa mga sabungan. Napakamahal ng ganitong manok noon sa Pilipinas dahil tanging mga mayayaman lang ang may kakayahang makapunta ng ibang bansa at sila lang din ang may kakayahang mag-import ng mga manok papuntang Pilipinas. Ayon pa kay Manong Mundo, nasa binata pa siya ng mga panahon na ito dahil nga tutol ang kanyang mga magulang na maging isa lang siyang sabongero. Kaya't ipinadala siya sa lugar ng Cebu ng kanyang mga magulang doon sa kanyang tiyahin para doon mag-aaral. At doon siya nagtapos ng pag-aaral at kalaunan, naging isa siyang doktor sa bansang Amerika. Pero ayon pa sa kanya, magamat isa na siyang ganap na doktor doon sa bansa na yon, tila ba nakatadhana talaga sa kanya ang mga bagay na minsan niyang iniwan. Nakatagpo siya ng isang kaibigan na isang mayamang breeder ng mga manok, game fowl roaster. Kaya naman simula noon, nabuo sa kanyang isipan ang pag-import ng mga manok.
Papunta sa kanilang lugar at doon nagpatayo ng farm ng manok. Itong si Manong Mundo galing Texas. Pero alam nyo ba, noong una hindi siya nagsasabong, kundi nagpaparami ng mga manok na ginawa niyang negosyo. Dahil nga batikan ang nagtuturo sa kanya doon sa pagbreed ng mga manok na may mga abilidad pagdating sa laban. Kaya't doon siya umalis ng bansang Amerika para tutukan na lang ang kanyang negosyo dito sa Pinas. Alam mo, Manong Duming, sa tinagal-tagal ko sa larangan ng Tigbakay, ngayon lang ako nakakita ng gaya niyong sabongero na nakagawang nakapanalo ng apat na beses. Biruin mo ah, sa isang araw, gamit ang isang manok.